Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong article sa ABS-CBN News. Tungkol ito sa isinampa ng House of Representatives na patong-patong na kaso laban kay VP Sara, yung alleged misuse ng kanyang confidential funds. Ito, magandang balita ito <laughs> dahil nagsalita ang ombudsman na hindi daw nila pwedeng sampahan ng kasong graft, corruption at iba pang criminal charges si VP Sara. So, wala na. Umiiyak na ang mga kongresista. <laughs> Ito, title, Ombudsman Hands Tied. Hands tied, nakatali ang kamay. On graft raps House recommended versus VP Sara by Adrian Ayalin. Okay. Ombudsman Samuel Martires on Friday said the hands of the Office of the Ombudsman are tied and it cannot act on the House of Representatives' recommendation to file charges against Vice President Sara Duterte while she is in office. Habang hindi pa natatanggal through impeachment si VP Sara, walang maisasampa na patong-patong na kaso sa kanya. Yun po. Okay, ito ang exact statement ni Ombudsman Martires. We cannot file a case against her because she is an impeachable official. We have to wait until such time that she is no longer the Vice President. Yan po ang sabi ng Ombudsman na dating Supreme Court Justice. Under the 1987 Constitution, impeachable officials may be removed from office on impeachment and or conviction of culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft, and corruption, and other high crimes or betrayal of public trust. Okay. So yan, pwede silang matanggal through impeachment. Yung mga impeachable official, isa na yan ang Vice President. Si former Caloocan Representative Edgar Erice last year filed a graft complaint against Commission on Election Chair George Garcia, who is also an impeachable official. Okay. So, ganito yan. <clears throat> Yung committee report ng Committee on Good Government and Public Accountability na nag-conduct ng mga series of hearings last year, ang daming nirekomenda nga isampa kay VP Sara. Patong-patong. Tingnan ko ano sa may maka.
Basta graft and corruption, plunder, betrayal of public trust, ang dami. So, lahat ng mga yan, ang ombudsman, gagawa lang siya ng kanyang sariling investigasyon. After matapos ang investigasyon ng ombudsman, according to Ombudsman Martires, pwede lang silang magpalabas ng resolusyon tungkol sa kanilang findings. Kaya lang, ayaw nilang magkaroon ng clash, banggaan ng House of Representatives and their office, ombudsman, baka daw magkaiba ang findings. Eh kung ang findings ng ombudsman wala, hindi totoo yung mga inaakusa ng Kamara, eh mapapahiya sila. Kaya ang sabi ng ombudsman na dapat tapusin muna nila ang kanila, lalo na yung impeachment, bago aaksyon ang ombudsman. So malinaw po. Malinaw. So huwag tayong mabahala itong isinampa nila sa ombudsman kasi magdepende yan sa resulta ng impeachment trial. Eh, sa nakikita ko akin lang ito, walang bloodbath. Hindi tayo makakapanood kasi nagsabi na si Senate President Escudero na pag-open pa lang ng 20th Congress, once nga naka-elect sila ng bagong president, tatalakayin na nila, impeachment na, proceedings na. Pag may senador na nag-motion, move to dismiss yung impeachment complaint dahil sa lack of jurisdiction, dahil kung anong rason, mapipilitan ang impeachment court na bobotohan nila yung motion na yon. Kasi nangyari na nung itong 19th Congress, nung June 10, nag-motion na si Senator Bato na i-dismiss. Bubutuhan na sana, kaya lang na-amend yung motion. So ang na-approve, instead niya dismissal, ibalik lang muna back to sender sa Kamara. So may mga requirements. So lumalabas, ang mga requirements na na-comply na ng Kamara, na isubmit na nila sa impeachment court. Kaya by 20th Congress, July 28, mag-open ang 28th Congress, yun na, tatalakayin na. So ang unang pag-uusapan, jurisdiction muna. May kapangyarihan ba ang 20th Congress na mag-conduct ng trial, impeachment trial? Yun.
Pag sinabing wala, ay di wala na. Tapos na. So kung na-dismiss na ang kaso dahil sa violation ba ng Constitution or walang jurisdiction, itong reklamo ng House of Representatives sa Ombudsman, baliwala rin kasi nga hindi man sila nagtagumpay na matanggal si VP Sara sa kanyang pwesto through impeachment. Kaya maalala ko tuloy ulit yung sinabi ni Senator-elect Marcoleta, <laughs> "Lintik lang ang walang ganti, humanda na kayo. <laughs> Dahil hinding hindi nyo matatanggal si VP Sara sa kanyang pwesto." Kung majority lang ang kailangan na boto, 13 senators lang para ma-dismiss kaagad. At nakikita ko merong 13. Yung 13 na yan, yun din ang magpapanalo kay Senator Escudero as Senate President. Nakikita ko na, opinion ko lang ito, baka kamali ako, akin-akin lang ito. Ang magiging Senate President by 20th Congress si Senator Escudero dahil sa suporta ng Duterte Bloc. So, bago nagsuporta ang Duterte Bloc, alam ko meron ng usapan dyan. Kasi ang impeachment is more of a political process. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo po natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin ninyo ang video na ito.
Abot na gyud ang yero. Ihatag kang auntie para nga ma-repair nila ang ilang mga daot na nga balay.
Oo. Ba da man ito ginauna sa
Karon mao na ni ang atop san tagaan na mo yero, silupin og sako lang. Ug ang yero mao pod ningal kuan na gid kaayo, daot na gid kaayo. Og karon, auntie, pila na day ka tuig ang imong balay?
35 na ni ka tuig.
Oo.
Nagpasalamat ko kay nahinabangan mi aron ma-repair ang among balay kay tan-awa ga kuan na, gatuloan na.
Oo. So, ang imong atop, auntie, nga yero, gisapawan lang nimo og mga silupin.
Silupin.
Oo. So pila na day kabuok, auntie, imong anak?
Siyam man ang kabuok. Siyam.
Siyam kabuok imong anak.
Nawala ang isa.
Nawala ang isa. Oo, ang imong edad, auntie, pila na pod?
Kuan naman ko. 55 na ko.
55 na ka. Oo. So ang edad ni tatay?
72.
72 na si tatay. Oo, ang inyong pagkuan, auntie, sa inyong panginabuhi?
Kuan.
Oh, mga gabi ug mais.
Gabi lang og mais. Oo, nani man gid, ante, nga mukaon man gid ta bisag unsa. At least nga makakaon ta. Oo, so karon, ante, mag-atop na mo.
Oh.
Lagi. So ang kuan, ante, kinsay mo tabang sa inyo sa pag-atop?
Kana ang akong anak.
Kanang imong anak ra. Oo, so salamat.
Kay di naman makuan sa dati nimo kay tigulang naman.
Tigulang na. Oo. So, salamat kayo, ante.
Ang nanguha man gani sa kahoy ako ra.
Ikaw rang nagkuha
Kay di man na makapamirsa kay kuan man. Naayang sakit.
Oo. Sige, ante, salamat.
Ko kay nahanabangan mi.